Yan, tamang gala po kami. Yan po, oh. Sige lang po, dito po kami sa Sampaloc Lake.
Yeah. Pwede kayo mag-yun. Putang ina mo naman.
Dandahan lang, ha?
Putang ina, wala kang ano.
Yeah. Si Nunoy, oh. O, driver.
Yan po ang aming driver. Manong driver, ha?
Driver na ulaga.
Ingat lang po, ha?
Oh,
<laughs>
Kahit sasakyan, kaya kong patakbuhin, kahit tagal ko.
is coming to my vlog. Nagtatanga-tanga na ako ko, sabi ng mga
Sampaloc Lake. Oops.
Madilim kasi.
Yan,
Oh.
Hindi,
dagat.
Diretso pa.
dire-diretso lang ko ito yan. Hey.
Ayun nga ako, may ano pa nga ako. Sasakyan nakatambay oh.
Fish. Fish. Bye, fish. Bye, fish.
Yeah. Umiikot kami ngayon sa Sampaloc Lake.
Wala tayong madaanan dito.
Sige, diretso na doon.
Doon, ayun oh, sa may kutsing pula.
Ay, sa may pula.
Dito nga ako, tatabi ko nga ako.
Gala-gala din po pag may time sa may Sampaloc Lake.
Ay, paano pag traffic?
Ito yan.
Bahala mo yan, driver ko. Napakabulok. Uy, ako muna, sunod. Pwede kaya?
Bawal nga daw eh. Kung sino yung driver yun lang.
Putang ina mo.
Sila nakalista doon.
Ay, dito, hindi mo nakatake, oh.
Nakalista doon.
Yeah, ang ganda oh, Sampaloc. Uy, makakasabit eh.
Hindi ako. Driver ito mo.
Putang ina mo.
Uy!
Dapat lang dyan. Ay, wala.
Oo.
Alangan.
Ninervous na po ang asawa. Pakita, oh. Ah, kaba-kaba. Magaling na driver. Sweet lover. Ah. Noy, pagka may chicks, libre.
Tumingin ka sa dawag sa chicks, ha?
Kaya, nakakita mo ng puki.
<laughs>
Sinangali ko ay, oh. Oh, manok, oh, Noy. Aw. Ay, lugi. Kung hiram na lang natin yung kulong-kulong ni Boss. Wala pang bayad. Ayaw ni Nunoy ay.
Pinahihiram na nga ni po.
Pinapadala na nga Sampaloc Lake ay.
Lalakad nga ako ng ano.
250. Ay, bilis eh. Wala makakadalawang ikot pa tayo na yan.
Sabi 200 ang ticket dito. 250? Sabi 200 lang ano.
Ayaw mo na, hindi naman kayo hirap. <clears throat> Ay doon, hindi pa kayo makakaupo ng igi. Kulong.
Bawal.
<clears throat> Ay, di na eh, may driver pa tayo.
Mga saan ba to?
Ay, isang balik yun.
Hello, Clay.
Dami pala tindahan din eh.
30 minutes. Ba, hindi siya makakapalag, oh. 2 minutes pa yung vlog ko. Oh. 30 minutes, Noy. Dalawang
Ano yun?
ganda, oh.
Wow!
Sulit ang 250.
Ooh, sanda. <laughs>
Ganda no?
Baba!
Ganda no, Elis.
Wow.
No?
Dito rin.
Swimming ikaw?
Magkano kaya ang ganito, no?
Ba, sayang, sayang sa tao.
Ano, magkano kaya ang ganito sa akin?
Ano, maganda.
Hindi ano yan, eh, ano lang yan? Ano manibela yan?
Ano kahit saan mo punta eh, okay na.
Ito, manibela. Hindi, paano yun ano, pinapandar?
Ayun, may susi mo.
Ang ibig sabihin eh, paano yung pinatatakbo?
Ano to? Wala itong battery?
Ito, kasi na to.
Nakaganon.
Oo, tignan mo.
Dire-diretso lang.
Eh, ganyan naman pala yung bilis niya eh, oh.
Eh, ang bibigyan na kasama natin eh.
<laughs>
Grabe kayo sa amin.
Grabe kayo, ha?
Ang ganda oh.
Wow.
Ay, lovely, hingin mo yung e-bike ni Mama doon.
Wow! Alin?
E-bike.
Alin?
E-bike.
Bike? No. Opo. Di ko nga alam kung dinala yun.
Yun na.
Baka iniwan yun dun.
Bubu. Teka, tingnan mo,
Huwag na ito.
<laughs>
Saan tayo mag-go? Layo din pala.
Yeah, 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 yeah.
Wow.
Wow, ganda.
Nice. Sampaloc Lake.
Saan?
Eh, di pa matulog. Sarap. Noy, iuwi na natin ito sa atin. Wala pa namang bayad.
Kasunod niyo na ang polis.
Noy, bayad na muna natin sa
<laughs>
Patay kayo doon.
atin.
Oy, may number kayo doon.
May number kayo doon? <laughs>
Ulo.
Eh, kahit po kayo, hindi naman tayo kilala.
Ano ba yun?
Ba, si Chris naman ang may number nun eh.
Number yan ni Nonoy?
Ba, wala kayo dyan.
<laughs>
Kukulitin na. Ay, kayo.
Si Miss, si Chris naman ang ano. Bigta natin, hati tayo.
Ayop.
Oh. Kung halimbawa, mapagbilan na rin, 50. Oh. Akin na lang 10, yun ang 40. Para mabilis.
Ah, puta na mga aking pangalan doon yung patay doon.
<laughs>
<laughs> Ayun.
Pangalan na, oh, pangalan niya at number ang nakalagay doon.
Yo, Chico! Bebe! Woo! May dumang dalawang bebe. Bautoy! Bilisan mo,
No.
Oo, tayo, bilis na yan, oh. Ubus, ubus na, oh.
apat na minuto na oh. Wala pa tayo sa kalahati.
Ganda oh.
Dapat ay makasampung ikot tayo dito. Iliko mo pabalik.
Eh, ganyan na nga, oh, tayo. Wala na.
Banggain mo, banggain mo.
Opo, ganda.
Ganyan na ang takbo.
Banggain mo yun.
Layo din pala nito.
Woohoo!
Ano ako nakarating sa dulo?
Welcome to my vlog!
Paikot na kami dito eh. Ang dala naman namin sidecar yun.
Ha?
Napakahusay ng aming driver ng OB,
Wala.
Hanggang saan to?
oh.
Paikot pag ano?
Gusbaw po, gusbaw.
Paikot dyan.
Happy trip! Happy birthday! Puto ka na mamaya! Iyuta na!
Hoy, naka-vlog kayo.
Bastos ka, naka-vlog ito.
Bastos mo.
Naka-vlog nga yan.
Oo.
Nga.
Ito,
<laughs> Vlog nga ito.
Mahi! Naka-vlog yan?
Oh, digital creator ako eh. Naka sa Facebook.
<laughs> Naka-vlog pala.
<laughs>
Naka-vlog pala. <laughs> Hindi sinasabi ng video.
Sa laula kay. <laughs>
Happy birthday, iyuta na.
Ganda ano ba oh.
Abot ang isang...
Wow, ganda. Nice. Sulit ang pasyal. Sulit ang pasyal ni Elise. Wow, ganda oh.
Tuloy, abot ang dalawa.
Oo.
Ang dalawa nga, dalawa.
May house daw.
Bakit kailangan ko naman?
Ano ba? House siya ng isda.
Ayun.
No, ikot ko lang yan. Ha? Ikot ko lang yan. Ang brake na yan. Ayaw na sa ilalim. Ito, foot brake sa huli. Magkano kayo isang ganun? Mura lang kaya ang ganyan. E-bike na yan.
Magkano kaya yung ganito? Ano? Magkano?
E-bike. Ito yung maganda.
Magkano yung ganito kaya?
E-bike dapat.
Mga 25?
Kailangan pa kaya ito na lisensya?
Oo.
Lisensya? E-bike pare? Hindi na. Kailangan pa lisensya ng e-bike? Ha? Hindi na.
Layo din pala nito.
No. Ay, hindi na kailangan na.
Ayun, doon tayo galing.
Dito?
Oh.
Oo.
Ayun. Ayun, oh. Nakita mo yun. Ayun. Doon tayo galing ayun.
Ay, ito! Dapat eh.
Nice, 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 nice.
Oh, ang gulo ng tubig.
Ganda. Sawa sa tubig.
Maba.
Malapit na tayo.
Sarap maligo, maligo na eh.
Ilang minutos ba gano'n?
Wala pa ng 10 minutes.
Malapit na tayo. Ayun na, oh. Ayun na, oh. Doon tayo galing, oh. Malapit na tayo. Doon tayo galing ngayon, oh.
Wala pa.
Ah, paikot pala to.
Ayun na yun. Ah, maabot ang ano.
Ay, full na eh, oh.
Ha?
Ganyan ang takbo.
Ay, wala na nga. At mabibigat ang kasama mo.
Hoy!
Hoy!
Puto nga eh!
Huwag, nunoy.
Yo. Yan ba, no? Ay, baka lang kasi. Baka, bakit kasi gano'n kasi?
Sakay mo yun, sakay mo yun. Isa. Sakay mo.
Nax!
Tingin ay.
Sakay mo, wala kayo ka. Dapat pala kayo may salamin dito. Lugi.
Oo.
Malapit na tayo. Ayan na.
Isa pa, isa pa, dalawang ikot daw yun. Uy, lugi.
Dalawang ikot ba?
Ano ba?
Dalawang ikot yan. 250 na yun. Di pagka pala sila yung sa maghapon na yun, laki din pala ng ano.
Nakakikita nito.
Kinikita nila.
Oh, sakit ko pala.
Tapos na agad. Ito na.
Isa pa, dalawa yun.
Dalawa ba? Sabi ni Kuya, dalawang ikot daw.
Dalawang ikot. Ay, ang ganda naman sa kabila, oh. Bakit may mga ganun? Yun, oh, may floating, oh. Ay, mga mangga na yung mga yun, oh. Yun na dyan, yun na dyan, yun na dyan.
Akala ko'y ahas.
May meron palang ha?
Ano yun?
Ahas. Akala ko'y ahas. Ano ng tubo ng gripo.
Ah.
Wala pa, ilang wala pang.
Ayun na, doon tayo galing. Ayun, oh, malapit na tayo.
May ikot pala to.
Naikot nga namin ito, nilalakad lang namin.
No?
Ayun, din na yun. Gabriel, sarap ng ice cream. Ito, may mga bike pa, oh. Dito na yan? Oh.
Hindi pa oh.
Malayo pa lang isang ikot.
Ikot.
Yun ang kabila, yun pa.
Ang bagal ito ng kutsing ito. Hindi ko alam kung bibilis ba itong kutsing ito.
Babae driver niya.
Gibo. Mahal ko sa loob mo. Ay, walang yan. Bigay po eh. Pati ka rin yan, alanganin, oh.
Alanganin.
Ayun, sa kabila, oh.
Yan, alanganin.
Okay, okay na.
Tapos pa, oh.
Yan, taas pa yan?
Oo.
Yun, oh, baka lang po. Yun, yun, oh. Yun, oh,
Kaya nakadrive ako dito eh. Napakahirap.
Ah, oh! Laglag ang bata.
Puro to.
Ang daming bilihan.
Ay, makakadami nito.
Daming
Dapat eh, 10 ikot na rin eh. Lugi pa. Bangkay mo yun.
Dapat pala, pag ito gagamitin, babagalan mo.
Ayun pala lang may mga bola oh.
Dapat pala, babagalan mo ito para sulit ang pag-ano.
Sayang. Eh, sayang yun.
Uy, may mga damit oh. May mga books daw. Uy.
Ayun na pala tayo. Lapit na. No?
Tapos na. Lugi.
Hindi nga, dalawang ikot to.
Sana dalawang ikot. Pag isa ikot, lugi.
Babae nga nagdadrive.
Kain. Oo, oh, ganyan.
Dalawang ano nga, 30 minutes, wala pa, 12 minutes. Mga 15 minuto pa eh. May oras naman eh. Ah, ay, sa pa yung 15 minuto pa lang eh.
Tanong yun. Ayun na, oh.
Ayun o. Tanong mo kung ilang ikot.
Ano pa oh? Sa na! Sa na!
Oh, isa pa ikot. Yay!
Dalawa nga yan, sabi ko sa'yo.
<laughs>
Saka in, may timer oh. 30 minutes pare. Eh, 13 minutes pa lang. Kasama yung mga 15 minuto. Yun, oh, puti yung isang yun. Bata nga lang.
Sarap.
Isa pa pala.
<laughs>
Ay, nako. Unaan sarap mamasyal nang walang pagod.
<laughs> Sinunoy lang yun.
Tuwa nga si Noli, nakakita ng ano eh.
Nakita ng ano?
Ng mga hiwa-hiwang malapat.
Hiwa-hiwang malapat na yun.
Noli, bangkay mo yung puti.
Nalaglag yung tubig.
Tubig ko, nalaglag na. Gumulong na.
Tagalan mo na ngayon. Para sulit.
Bagal-bagalan mo na.
Oo, eh, hindi naman sila aba yung gagawin mo namin eh. Napakadami sa kanya.
Traffic.
Pero,
Pwede mo naman i-gano'n na.
aba, utoy, nasa gitna ka pa. Ano, ano yun? Uy, dadaan yan. Sige. Okay, dadaan.